Noong unang panahon sa Mindanao, may isang alamat ng kagandahan, pag-ibig, at sumpa. Ito ang kwento ng isang dalagang ang pangalan ay hindi kailanman nalimot ng kasaysayan. Maria Cristina. Si Maria Cristina ay ipinanganak sa Romblon, anak ng mahihirap na mangingisda. Sa tuwing tag-ulan, tumutulong siya sa pagtatanim sa kanilang maliit na lupain. Mahirap lamang sila, ngunit buo ang kaligayahan ng kanilang pamilya. Ngunit isang araw, isang bangungot ang bumalot sa kanilang payapang bayan. Dumating ang mga tauhan ni Datu Talim, ang kinatatakutang pinuno ng Maguindanao na kilala hanggang Sulu. Sunog, sigawan at takot ang pumuno sa paligid. Tumakas ang mga tao sa bundok. Ngunit ang musmos na si Maria Cristina, abala sa kanyang paglalaro, ay naiwan. Kinuha siya ng mga tauhan ng Datu. At nang sumugod ang kanyang tunay na ama upang ipagtanggol siya, siya ay walang awang pinaslang sa harap ng kanyang anak. Dinala ang batang si Maria Cristina ng mga mamumuno upang ialay ito kay Datu Talim. Sa halip na alipinin, inampun siya ni Datu Talim at itinuring na sariling anak. Sa kanyang paggabay, lumaking napakaganda at matalino si Maria Cristina. Lalong nakilala si Datu Talim dahil sa dalagang ito at maraming binata ang nahumaling sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan at maraming humahanga, iisa lamang ang nakabihag ng puso ni Maria Cristina, si Prinsipe Sanhi, anak ng makapangyarihang sultan ng Sulu, matipuno, makisig, at may dugong maharlika.
Sa tabi ng ilog kung saan dumadaloy ang malamig na tubig, dito nila ibinubulong ang kanilang mga pangarap, mga pangarap ng isang buhay na magkasama, malayo sa takot, malayo sa kapangyarihan ng iba.
Cristina, sa ngalan ng aking pamilya, ipinamamanhikan ko na ikaw ang maging kabiyak ng aking buhay. Hindi lamang bilang prinsesa, kundi bilang reyna ng aking puso.
Agad na pumayag ang pamilya ni Maria at itinakda ang isang marangyang kasalan. Isang pag-iisang magbubuklod hindi lamang ng dalawang puso, kundi ng dalawang kaharian.
Sige, magsaya kayo ngayon. Habang may oras pa kayo.
Ngunit lingid sa kanila, may isang dalagang mangkukulam na lihim na umiibig kay Sanhi, at may masama itong plano upang hindi matutuloy ang kasal. 2 gabi bago ang kasal, nagtungo si Maria Cristina sa batis. Doon muling sumilay sa kanyang alaala ang mukha ng kanyang ina. Ang kanyang mga luha ay bumagsak sa malamig na tubig kasabay ng mga panalangin na muli pa niya itong makita. Ngunit sa gitna ng kanyang pagluha, isang pangit na babae ang lumitaw mula sa dilim, ang mangkukulam na naninimugho sa kanyang kaligayahan.
Hindi matutuloy ang kasal ninyo. Si Sanhi ay para sa akin, at ikaw, ikaw ay aking parurusahan. Sa araw ng iyong kasal, ika'y magiging bundok, at ang iyong luha ay dadaloy magpakailanman.
Sa araw ng kasal, nagtipon ang buong bayan. Ang lahat ay nakangiti at sabik na masilayan ang pag-iisang dibdib ni Maria Cristina at Prinsipe Sanhi. Ngunit habang lumilipas ang mga sandali, kapansin-pansin na wala pa rin ang dalaga.
Nasaan pa kaya si Cristina?
Oo nga, bakit hindi pa siya sumipot?
Nasaan ka na, mahal kong Cristina?
At doon, nagpakita ang isang nilalang na kinatatakutan ng lahat. Ang mangkukulam, ang kanyang mga matay naglalagablab sa galit at ang kanyang tinig ay nag-echo sa buong bayan.
Huwag ninyong hanapin si Maria Cristina. Hindi na siya darating. Siya ay isinumpa ko. Ang inyong ikakasal ay wala na. Bagkus ay isang bundok na luluha ng walang hanggan.
Sa harap ng kanilang mga mata, natupad ang sumpa ng mangkukulam. Si Maria Cristina ay naging bundok at mula sa kanyang walang hanggang pag-iyak ay nabuo ang malakas na agos ng talon. At mula noon, tinawag ng mga tao ang lugar na iyon na Maria Cristina Falls, isang paalala ng pag-ibig, selos, at sumpang nagdala ng trahedya. At mula noon, ang luha ni Maria Cristina ay hindi na tumigil. Dumaloy ito sa mga bato, naging ilog at bumagsak bilang isang napakalakas na talon sa Iligan, ang tinatawag nating Maria Cristina Falls. Hindi lang ito basta tanawin ng kagandahan, ito ay alaala ng isang dalagang umibig, nasaktan at isinumpa. Isang paalala na sa likod ng bawat agos ng tubig ay may kwento ng pighati, pagmamahal at kapalarang hindi na mababago. At tuwing tititigan mo ang Maria Cristina Falls, alalahanin mo, iyon ay ang mga luha ng isang dalagang minahal ng tadhana, ngunit nilamon ng sumpa.